Hi guys, good morning. So ngayon guys, andito kami sa Barangay Sabang. Yan. Sa dagat guys, kasi liliguan namin yung anak ko na si Ford. Si Ford. Kasi grabe yung ano niya, hika niya. Itong dagat kasi maganda to sa bata eh, nakakaalis ng hika to. Punta tayo dun sa gilid. Ito sila oh. Tara na. Saan ba?
Tingnan natin din oh, dun oh, kung ano na no.
Doon lang sa may ano.
Magalit lang yung bangka.
Ang laki ng bangka oh. Ford.
Ligo.
May hika.
Ligo, ligo.
Buti taib na.
Tama na, be. Silahin mo na, Bella. Yan. Yan.
Sinira oh. Pinatumba ng ano. Alon. Sarap maligo.
Tingnan mo yung mga kaluluwa pa
Oh, daming bangka. Alright. Ano yun, makina?
<clears throat> Kalawang. Ay, tinong mahal, kumpul-kumpul yung isda, oh. Dami.
Saan?
Oo nga. Ayun, oh.
Ay, oo nga, no.
Wala, ang galing eh.
Ay, kasi yung ano, oh, ayun na, oh, hinahabol yung ano ni Emil. Ay, wala na.
Bigyan mo ng pagkain yan.
<laughs>
Dura.
Dura.
Yung candy mo, itsa na natin doon. Wag! <laughs> Itsa nga.
<laughs> Kaya nga niya eh, gagi pa.
So, ayan guys, pinapaliguan na si Ford. Ayan. Medyo marami lang ano dito guys. Mga kalat, ayan. Ang dami rin. Pero yung banda dun sa may dulo guys, ano dun, malinis. Diyan kami nag-outing minsan pagka merong okasyon. Pinakadulo dun guys. Oh. Wala ring mga cottage dito. Pero pwede na dito kasi malilong naman eh. Tingnan nyo. Ayan. Wow, ang ganda. Buti nga nawala na ngayon dito guys yung ano eh, yung puno na matitinik. Ayan.
Dito pwede na kasi malilong dito eh. Ay, mga puno na dito. Pinapaliguan pa si Ford. Maganda kasi to, ano guys, itong tubig dagat sa may hika, no. Lalo na pag araw-araw papaliguan sa dagat. Alright. Hi guys, andito ako ngayon sa gilid ng dagat, dito sa may barangay Sabang. Naghahanap ako dito ng umang. Ayan. Papakita ko sa inyo yung umang guys. Tara tara, maghanap tayo. Ito, may nakita tayong dalawa guys. Ayan oh, ang laki, sa ilalim. Ito yung itsura niya guys oh. Ayan. Nung elementary ako guys, nakakabili nito sa school namin sa labas. Ito siguro mga ano na to guys, 5 piso no. Ayan. Nakalabas siya sa shell. Ito yung malalaki guys oh. Ito, malaki to ah. Kuhain natin. So baka makagat kasi tayo eh. Medyo maano kasi yung panipit nila. Ito yung tsura niya guys oh. Ayan. Ayan yung umang. Kaya kapag ka napunta yung utol ko dito, si Jojo, nangunguha siya nito guys. Itong umang na to para ibenta dun sa mga bata sa kanila. Napakaraming bata kasi dun. So ayan, tatlo yung nakuha natin. Sa mga kahoy-kahoy pala siya nagtatago. Sa mga ganyan oh, yung mga kalat na yan oh. Diyan pala maraming umang. Ayan. Tapos kapag ka lumalaki na sila guys, lumalabas sila dito sa may shell. Itong shell na to hawak natin. Lumilipat sila sa ibang shell. Ayun, lumalabas siya. Ang laki ng sipit niya oh. Ayan. Ayan. <laughs> Hindi siya mahiyain no. So baka makagat, masipit tayo guys. Oops. Ayan. Tapos ano yan, gumagapang yan guys. Ayan oh. Oops. Yan. Kaya yung mga bata tuwan-tuwa dito kapag nakakita sila nito kasi nga bihira yung ganito sa San Pedro guys. Ayan oh. <laughs> Ito yung iba. Ito medyo maliit pa to. Marami pa yan dito guys kasi tignan nyo naman oh. Sobrang sukal dito.
Sayang kung meron akong dalang sasakyan guys, kahit motor sana, nakapagdala sana tayo nitong umang, no. Ayan siya, oh. Oops. <laughs> So ayun lang guys. Ayos. Marami palang umang dito sa mga gilid-gilid lang. Iwan ko na yan. Bye bye umang.
Aray.
Agat.
Oo, matakit. Ang bigat mo pa. Oh. Ano?
Yan, tapos na maligo si Ford. Ford, oh, umang, gusto mo?
Yun, yan.
Tapos na maligo si Ford.
Ang bigat mo naman kasi anak ko.
<laughs> Ah, Ford ah.
<laughs> Hindi tayo makapag-balance.
Ah, bigay ko sa'yo, Ford. Bait yan.
One!
Ah, ayaw.
Wag, nanginginig.
<laughs> Takot siya. <laughs> Pakawalan natin yung umang.
Hindi na, hindi na.
So, ayun guys, tapos na maligo si Ford. Iiwan ko na si Umang.